Sa nakalipas na ilang bilyong taon, ang ating mundo ay makailang ulit ng tinamaan ng mga asteroids, bumangga sa ibang planeta, at dumanas ng iba't ibang mga matitinding klima gaya ng global warming at ice age. Bukod pa riyan ang iba't ibang mga cosmic event na naranasan o nasaksihan ng Earth. Minsan ay mamamangha ka na lang kapag inisip mo kung paano nalagpasan ng ating planeta ang mga ganitong klaseng delubyo sa kalawakan. Pero napapaisip ka rin ba kung paano nga ba talaga nabuo ang Earth? Paano nagsimula ang pag-iral ng buhay dito? At higit sa lahat ay kung paano din magugunaw ang ating mundo. Sa bidyong ito ay ating babalikan ang space history ng Earth, kung paano ito nabuo at kung paano din ito magugunaw. Kaya tara na mga katropa, samahan niyo akong bumalik sa panahon kung kailan nagsimula ang makulay na paglalakbay ng Earth sa kalawakan. 4.5 bilyon taon na ang nakakalipas, nang ang ating solar system ay magsimulang mabuo mula sa kumpol ng mga ulap na gawa sa mga interstellar gas at alikabok. Ang mga ulap na ito ay nagsimulang mag-collapse hanggang sa magmistula itong isang umiikot na disk. Ang mga hydrogen elements sa loob ng disk na ito ay nagsimulang magsama-sama upang mabuo ang helium na siyang mga pangunahing sangkap sa pagbuo ng mga bituin. Nagpatuloy ang ganitong proseso hanggang sa tuluyan nang mabuo ang ating araw. Matapos ipanganak ang araw, lahat ng mga matter sa loob ng disk ay nagsimula na ring magkumpol-kumpol, at ang mga ito naman ang bumuo sa mga planeta, mga buwan, at mga asteroid. Ang mga bagay na nagkumpol-kumpol sa malayong bahagi mula sa araw ay karaniwang gawa sa mga yelo at gas. Samantalang ang mga bagay na nagsama-sama sa mga rehiyong malapit sa araw, ang siya namang naging mga asteroid at mga inner planets, tulad ng Venus, Earth, at Mars. Noong bagong gawa pa lang ang Earth ay sobrang aktibo ng geological structure nito, kung saan halos walang humpay ang pagputok ng mga bulkan, na naglalabas din ng iba't ibang mga gas gaya ng hydrogen sulfide, methane, at carbon dioxide. Ang mga gas na ito ang siyang bumubuo noon sa atmosphere ng ating mundo. Ang sinaunang Earth ay lagi ding tinatamaan ng mga naglalakihang asteroids, at naranasan din ng ating planeta ang pinakamatindi nitong collision o pagbangga sa isang celestial body. Isa ring planeta na halos kasing laki ng Mars at tinatawag na Theia, ang bumangga noon sa Earth. Nagdulot ito ng pagkawasak at pagkadurog ng Theia, at ang mga debris nito ay nagkalat sa iba't ibang bahagi ng ating mundo. Karamihan sa mga debris nito ay nagpalutang-lutang sa orbit ng Earth, at sa paglipas ng panahon ay nagkumpol-kumpol na ang mga ito dahil sa gravity. At ito na ang bumubuo ngayon sa ating buwan.
Noong una ay napakainit din ng temperatura sa Earth, at walang anumang karagatan na makikita dito. Lahat ng tubig na nabubuo ay nag-e-evaporate lamang at nagiging gas, dahil sa napakainit na temperatura. Pero pagsapit ng 3.8 billion years ago, nagsimula nang magbago ang itsura ng Earth dahil sa unti-unti nitong paglamig. Sa panahong ito ay naging sapat na ang lamig ng temperatura upang maging tubig ang mga gas, at ito ay sa pamamagitan ng proseso ng tinatawag na condensation. At dito na nga nagsimulang lumitaw ang mga karagatan na bumalot sa malaking bahagi ng ating planeta, dahilan upang tawagin ng mga siyentipiko ang sinaunang Earth na isang water world. Ang tubig ang isa sa mga pangunahing sangkap upang magkaroon ng mga buhay na organismo sa isang planeta. Kaya noong 3.7 billion years ago, nagsimula nang umiral ang buhay sa Earth matapos lumitaw ang mga microscopic organism, na nagkaroon ng malaking papel sa pagbabago ng istruktura ng ating mundo. Hindi naman nanatiling water world ang Earth sa loob ng mahabang panahon, dahil pagsapit ng 3.3 billion years ago ay nagsimula ng sumulpot ang mga sinaunang kontinente, na tinawag ng mga siyentipiko na cratons. Habang patuloy na dumarami ang mga land masses na lumilitaw mula sa ilalim ng mga karagatan, dito na nabuo ang kauna-unahang supercontinent ng Earth na pinangalanan ng mga siyentipiko na Vaalbara. Hindi naman ito kasing laki ng supercontinent na Pangaea, dahil base sa estimated na sukat ng mga siyentipiko ay bahagya lamang itong mas maliit kumpara sa kontinente ng Australia. Pagsapit naman ng 2.4 billion years ago ay nagsimula ng mag-evolve ang mga cyanobacteria, na siyang mga pinakaunang organismo na nakakagawa ng proseso ng photosynthesis. Sila rin ang pinakaunang organismo na nakapag-produce ng oxygen, na nagpabago sa komposisyon ng ating atmosphere. Dahil sa pagiging dominante ng oxygen at pagbaba ng level ng carbon dioxide sa atmosphere, mas lalo pang lumamig ang temperatura sa Earth, at sa panahong ito ay naranasan na ng ating planeta ang pinakaunang Ice Age. Ngayon ay lipat naman tayo sa 1.1 billion years ago. Kasabay ng patuloy na pagbabago ng atmosphere ng Earth, ay ang patuloy din na paggalaw ng mga kontinente. Sa panahong ito ay nabuo na ang pinakamalaking supercontinent sa kasaysayan ng ating mundo, at tinawag ito ng mga siyentipiko na Rodinia. Ilang milyong taon pa ang nakalipas, muling nagkahiwa-hiwalay ang mga kalupaan ng Rodinia, at muling bumuo ng bagong supercontinent na tinawag naman na Pannotia. Sa pagitan naman ng 540 at 485 million years ago, nagsimula ng sumibol ang mga bagong uri ng life form.
Tinawag ang panahon na ito na Cambrian Period, kung saan ang mga hayop na nag-evolve sa panahong ito ay nagkaroon na ng matitigas na body parts, gaya ng mga shells at spines. Isa sa mga pinakakilalang hayop sa panahong ito ay ang trilobites, na mala-alien ang itsura. Mula dito ay nagtuloy-tuloy na ang evolution ng mga organism, hanggang sa dumating ang panahon na muling nagpabago sa life form ng Earth. Mabilis na nagbago ang klima at kapansin-pansin din ang pagbabago ng temperatura sa mga karagatan, na naging dahilan upang maranasan din ng Earth ang kauna-unahang mass extinction ng mga organism. Tinawag ito ng mga siyentipiko na Ordovician Silurian Extinction Event, kung saan maraming mga living organism sa iba't ibang panig ng mundo ang nagkandamatay. Sa pagitan naman ng 420 hanggang 350 million years ago, nang magsimulang tumubo ang mga sinaunang puno at nagsimula na ring magpuntahan sa lupa ang mga sinaunang hayop, na karaniwan lamang naninirahan sa mga tubig. Pagsapit ng 250 million years, nabuo na rin ang pinakahuling supercontinent ng ating mundo, at ito ay ang Pangaea. Subalit nabuo ito sa panahon kung kailan nararanasan ng Earth ang pinakamalalang mass extinction sa kasaysayan, at ito ay ang Permian Triassic Event o mas kilala sa tawag na The Great Dying. Ayon sa mga siyentipiko, 70% ng mga living organisms ang namatay dahil sa mabilis na pagtaas ng level ng greenhouse gases sa atmosphere, at ang paglala din ng global warming sa panahong ito. Subalit ang pangyayaring ito ang nagbukas naman ng panibagong yugto ng evolution para sa bagong life form sa Earth. Mga 230 million years ago nang lumitaw ang mga unang dinosaur, at mula rito ay sila na ang naghari sa buong mundo sa loob ng 150 million years. Kung nabuhay ka sa panahong ito ay siguradong makikita mo ng personal ang mga sauropod Argentinosaurus, ang pinakamalaking land animal sa kasaysayan. O kaya naman ay mararanasan mo rin na habulin ng isa sa mga pinakamabagsik na apex predator, ang mga T-Rex. 66 million years ago, nang tumama naman ang isang asteroid sa ating planeta at nagdulot ito ng isang napakalakas na pagsabog. Nagkalat ang mga debris nito sa atmosphere, at ang nilikha nitong makapal na usok at alikabok ang siya namang tumakip sa sinag ng araw, na nagtagal ng ilang buwan. Nagdulot ito ng matinding climate change, na nagresulta naman sa pagkamatay at pagkaubos ng lahi ng mga dinosaur. Sa sumunod na yugto ng life form sa Earth, ang mga mammals na ang naging pinakamarami sa lahat. Noong 6 million years ago nang magsimula ng maglakad gamit ang dalawang paa, ang mga sinaunang uri ng mga tao na tinatawag na Sahelanthropus. Isang milyong taon pa ang lumipas, nakalikha na ang mga sinaunang tao ng mga bagay na yari sa bato, na kanila namang ginagamit sa pang-araw-araw nilang pamumuhay. At pagsapit ng 800,000 years ago, natutunan na rin ng mga tao ang paglikha ng apoy, na kalaunan ay ginamit na rin nila sa pagluluto ng kanilang mga pagkain, at gamitin bilang source ng init sa panahon ng taglamig.
Mula sa panahong ito ay mabilis nang nag-evolve ang utak ng mga sinaunang tao, kung saan natutunan na rin nila ang makisalamuha at makipag-interact sa ibang mga hayop. Pagsapit ng 10,000 years ago nang sinimulan na ng mga tao ang pagtatanim, upang makalikha na sila ng sarili nilang mga pagkain. Hanggang sa dumating na nga ang Industrial Revolution, 250 years na ang nakakalipas. Sa panahong ito ay nagsimula ng maging moderno ang pamumuhay ng mga tao, pinaunlad ang teknolohiya, at lumikha ng mga makabagong kagamitan. Ang mga dating lugar na ginagawang sakahan ay nag-transform sa mas maunlad at modernong komunidad. Mula sa panahong ito ay mas bumilis pa ang paglaki ng populasyon ng mga tao, hanggang sa umabot na sa 1 bilyon ang ating bilang pagsapit ng taong 1804. Pagdating ng taong 1927 ay umabot na ang populasyon sa 2 bilyon, at mula 1960 ay mas lalo pang bumilis ang pagdami ng mga tao, hanggang sa umabot na tayo sa 8 bilyon. Sa patuloy na paglipas ng panahon ay patuloy din ang paglitaw ng iba't ibang mga problema at mga banta sa seguridad at kaligtasan ng mga tao. Nariyan ang mga kaliwa't kanang mga digmaan, matinding kagutuman, paglaganap ng mga sakit, at higit sa lahat ay ang climate change. Ang patuloy na pagtaas ng temperatura ng ating mundo, gayon din ang lebel ng mga karagatan dahil sa unti-unting pagkalusaw ng mga yelo sa North at South Pole, ay ilan lamang sa mga banta na kinakaharap ng sangkatauhan. Kung magpapatuloy lamang ito at walang gagawing kaukulang aksyon ang mga tao, hindi malayo na maulit muli ang mga mass extinction na nangyari sa Earth, milyong-milyon taon na ang nakakaraan. Nagustuhan niyo ba ang ating kwento ngayon, mga katropa? Kung oo, sana ay mag-iwan kayo ng munting komento sa ating comment section, at huwag niyo na rin kalimutang mag-like at mag-subscribe, kung bago ka pa lang sa aking channel. Salamat muli sa inyong panunood at magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video.